Hi guys! For today's video, magluluto ako ng chicken shawarma. Binalot ko ng uh, pangsambusa wrapper. Chicken yung nasa loob niya. Chicken shawarma. <coughs> Pang chicken shawarma. Nilagyan ko to ng ano ng mozzarella at saka ng Kraft cheese sa loob. Mozzarella and Kraft cheese. Mozzarella, mozzarella. Mozzarella and Kraft cheese. Ganito siya guys. Ayan. Ganyan siya. Ang nasa loob niya ay chicken. At nilagyan ko ng Kraft cheese at saka ng mozzarella cheese. Ayan. Ganyan lang siya. Bali yung ano, yung itong pan, pinahiran ko lang ng konting mantika para lang hindi siya dumikit. Ayan.
Yan na yung hapunan namin. Ito pa yung iba. Ano lang siya, uh, twenty pieces. twenty pieces lang siya, guys. Yan. twenty pieces. Yan, dyan ka. Sana makisama yung cellphone ko, huwag matumba. Hinaan lang natin yung apoy kasi ano, nasusunog. <laughs> Nasusunog! Nasunog na! Nasunog! Nasunog na siya! Siya ay nasunog na. Nasunog na siya. Oh. Nasunog na siya. Yung iba kasi dito, pag nagluluto siya, yung malaki yung wrapper niya. Tapos pinagsasama-sama, tsaka na lang hinihiwa-hiwa. Ako kasi yung ganito na yung ginawa ko. Separate na agad ang timano. Para hindi mag, ano, mag, uh, ano tawag dun? Magtapon-tapon yung laman. Kaya ganito na yung ginawa ko. Separate na agad. Nasunog siya. Ayun. Bali-baliktarin lang. Bali-baliktarin. Bali-baliktarin, baliktarin. Bali-baliktarin, baliktarin. Yan na, nasunog na siya. Nasunog na siya. Medyo napalakas yata ang apoy. Kaya nasunog agad yung ano, dalawang piraso. Dalawang piraso lang naman yung nasunog niya. Ito, yung kabila. Sharan. Hmm. Sharan. Kaya hininaan ng apoy. Hinaan ng apoy. Apoy, apoy. Hininaan ng apoy. Nandito ako sa kitchen sa labas. Kasi dalawa yung kitchen. O bali tatlo pala yung kitchen dito sa bahay ng amo ko. Isa sa second floor. Dalawa dito sa baba. Isa dun sa loob ng bahay, isa dito sa labas. Dito to sa labas. Ayan o. Madilim na sa labas, guys.
Kasi kapag ka nagluluto ako ng mga prito-prito, dito talaga ako nagluluto para hindi umaamoy dun sa loob. Kasi kapag ka umamoy dun yung pagkain sa loob, problema ko pa yun. <laughs> Dagdag trabaho pa yun. Kasi kapag ka umamoy yung pagkain sa loob, obligado mong magpausok, mag ano, para maiba yung amoy ng loob ng bahay. Lalo na pagka ang ulam namin ay pritong isda. Dito talaga ako nagpiprito. Tiis lang kahit na mainit. Sobrang init pagka ano, dito nagluluto sa labas. Pim, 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 pim. Dito pati nakalagay yung aking mga sibuyas, yung aking mga bigas-bigas. Ayan. May mga kalde-kaldero ako dyan. Tapos yung mga cabinet na yan, puno din yan ng laman-laman. May oven din ako dito. Oven yan, guys. Dati pagka nagluluto ako ng cake, dito ko niluluto. Dati. Pero ngayong matag-init na, doon na lang sa loob kasi nakakatamad ng magluto dito, lalo kainitan. Ayan, luto na siya. Pwede na yan. Hmm. Wow, nasunog na tong isa. Oh my gosh. Oh my gosh, gosh. Wink. Ayan. Lagay tayo ng bago. Maglagay tayo ng bago. Ano to eh? Frozen. Kaya nasa gitsit. Kaya siya sumasagitsit, guys. Ano siya? Frozen. Lagyan natin dito. Hayan na, hayan na.
Oh, ang init dito sa labas. Tingnan niyo yung pawis ko. Pinapawis. Pinagpapawisan si Merjen. At napakainit talaga, guys. Ayan na. Merong luto na. Mag-additional tayo dito. Ayan. Ay. Napakainit man. <laughs> Luto time! Yan na yung aking niluto. Medyo may nasunog. Pero pwede pa yan, guys. <laughs> Sobrang init. Gabi na, madilim na sa labas. Nandito ako sa labas. Gabi na. Wee!